Tupe, buhay ka. Tupe, ikaw nga yung nakita ko. Akala ko kasi, nakita ko kasi tinangay ka na ng alon kaya...
Tama na, tama na. Josephine, tama na. Tama na. Josephine, buhay ako. Buhay ako. Sinubukan ko kayong balikan pero wala na ako naabutan eh. Josephine, kung alam mo lang kung saan saan kita hinanap, kung paano kita hinabol.
Hinabol?
Nakita kasi kita sumakay ng bus kasama si Chang. Eh, alam ko namang pupuntahan mo yung tatay mo. Kaya nagsumikap ako para makalabas ng Maynila. Josephine, ikaw yung dahilan kung bakit ako nandito ngayon. Josephine, ikaw yung sinundan ko. Josephine, nagpapasalamat ako kasi binalik ka sa akin ng tadhana.
Ako rin, Tupe.
Topher!
Ano? Siya na ba yan?
Tupe, sino sila?
Ay, Josephine, si Mami Sel, si Daddy Buds. Sila yung kumupkup sa akin nung nagkahiwalay tayo. Daddy Buds, Mami Sel. Si Josephine.
Magandang gabi po.
Josephine, pinakamamahal ng anak namin.
Oo nga. Naku, Josephine. Alam mo, natutuwa ako. Sa wakas, nagkita na kayo. Alam mo ba, hindi ka nawala sa alaala ni Tupe. Lagi kanyang iniisip. Lagi siya umiiyak. Naku, buti na lang, nagkita na kayo.
Oo, oo, oo. Close agad.
Bakit ba? Siyempre, no, sa dami ba naman ng kinukwento ng anak-anakan natin, eh, parang kilalang kilala ko na si Josephine. Close na kami. Tsaka talaga natutuwa ako. Alam mo ba, na nagkita na kayo.
Salamat po.
Hindi, kahit naman ako natutuwa sa inyong dalawa eh. Pero, uh, sorry ah. Magpapaka-K J na ako. Ah. Topher, kailangan na siguro natin umalis. Baka hinahanap na tayo eh.
Daddy Buds, baka pwedeng makahingi ng konting paligid lang. Eh, gusto ko kasing sulitin sana.
Oo nga naman, ngayon lang nagkita. Bigyan pa natin sila ng konting panahon. Panira ka naman eh.
Oo, sige. Sabi mo eh.
Hihi.
Kukontra ba naman ako sa'yo? <laughs> O, sige. Mag-moment muna kayo dyan sa may fountain. Pero, sandali lang ha. Huwag kayong magtatagal.
Opo, opo, opo,
Ha?
Doon lang kami.
opo.
Halika na.
Salamat po.
Yes ba?